Masama si Duterte. Pinagamit lang naman niya yung bahay niya noong twenty twelve sa mga cancer patients para doon pansamantalang manirahan habang nagpapagamot sa Southern Philippines Medical Center. Ang sama niya, no? Kasi ginawa niya ten years yung passport, driver's license, seaman book. Grabe ang sama mo kasi tinaasan mo yung sahod ng mga pulis at ng iba pa. Grabe ang sama mo dun sa part na ang daming adik na nagbagong buhay at sumuko. Ang sama mo dun sa part na ang daming nagbayad sa'yo ng tax na dati hindi nakakanti dahil malalaking tao. Bilyon-bilyon yung nasingil sa kanila. Ang sama mo sa part na yon. Ang sama mo dahil ang dami mong napalinis. Manila Bay, Boracay, at ang dami mong napagawa ha, mga daan. Nasabi nila tungkulin mo daw talaga bilang presidente yon. Oo, tungkulin mo, pero meron mga tao na hindi gagawin yon. Alam mo yon? Baka ibulsa. Grabe ang sama mo dahil ginawa mong free ang tuition fee. Ang sama mo dahil kahit ni isa sa mga napagawa mong yon, walang nakatatak na pangalan mo. Dahil ang katwiran mo, hindi yun sa'yo. Pera yon ng mga tao at ginagawa mo lang ang tungkulin mo. Ay, ang dami pa, kaya lang. Baka sumobra ka na sa kasamaan. Tama na muna yon. Marami na naman kasing kakahol. Huwag mo kasing tingnan yung gusto mo lang tingnan.
Kaya suportado ko talaga si Tatay Digong. Bakit? Maraming galit sa kanyang war on drugs, pero hindi nila alam na sa kanyang war on drugs, maraming inosente, maraming mga lumalaban ng patas ang naligtas! Ang mga adik na walang planong magbago, dapat mabura sa mundo! Ayaw sa droga!
Bakit ko siya gusto? Unang-una, may mga, sabi ko na, sinabi ko na to sa mga video ko eh, may mga kapatid akong adik. At ayaw ko na ang magiging anak ko or magiging mga, mga generation to generation ba, magiging anak ko or magiging yung mga, mga bata ba na magaya. Okay? Gusto ko kasi si Duterte dahil sa lahat ng naging presidente ng Pilipinas, si Duterte lang ang may kakayahang nagpapasurrender ng mga adik. Kahit malaking tao ka pa. Kahit in, kahit ano ka, kahit anong posisyon mo, kapag involved ka sa droga, mag-surrender ka. Binigyan niya talaga ng tsansa ang mga adik na magbago. Kasi I believe ang droga, nakakasira talaga yun ng buhay, pamilya, marami naghihiwalay dahil nabubuang na yung mga utak nila, wala nang sa ayos. Maraming nangabit. Oo, nangabit. Ako, isa sa kapatid ko dyan, Diyos ko. Nagkaanak pa nga sa ibang babae, sa, nagkaanak pa sa kabit niya, at ang, ang, at ang kabit niya, isa din droga, isa din gumagamit. Diyos ko talaga. Ang gusto lang talaga niya ay malinis. Mahal niya ang Pilipinas, kaya niya ito nagawa. Mahal niya talaga ang Pilipinas. At ngayon na nasa detention na siya doon sa Netherlands, sa, sa The Hague, kaya nga nagkaganito ang mga tao, nagkakagulo. Kasi nga, nakikita nila ang puso ni Duterte nung siya pa ay nakaupo.